Traveled, went to Mexico twice, did shows, meet and greets, never got COVID. Clearly, Jesus loves me the most. Seriously. So nice, so nice.
Sa panahon natin ngayon, marami nang kumukutya sa ating Diyos. Ano nga ba ang mangyayari sa mga taong kumukutya sa ating Diyos? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Ano nga ba yung ibig sabihin kapag sinasabi na kinukutya o minamak mo yung Diyos? Pag sinabing pagkutya sa Diyos, ang ibig sabihin nito, ito yung pagkakataon na hindi mo nirerespeto yung Diyos. Iniinsulto mo siya, pinagtatawanan mo siya, o nilalait mo siya. Madalas yung mga kumukutya sa ating Diyos, yan yung mga taong hindi naniniwala sa Diyos, yung mga walang takot sa Diyos, o kaya man may galit sa Diyos. So yung pangungutya sa Diyos, hindi natin gawain yan bilang mga Kristiyano. Kasi nga tayo, sinasamba at ginagalang natin yung ating Diyos. So hindi natin siya pwedeng kutyain. Sa Bible, kapag binasa natin ito, kapag yung isang tao kumutya sa Diyos, tinuturing siyang mangmang. Basahin natin yung Psalm 74 verse 22. Kami iyong ipaglaban, aming Diyos. Bumangon ka, pagmasdan mo yaong hangal na maghapong nagtatawa. Bukod dyan, sinasabi rin po ng Biblia na kapag kinutya mo yung Diyos, ikaw ay masama. Basahin natin yung Psalm chapter 1 verse 1. Mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi sila nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Ngayon, sinasabi rin ng Biblia na kapag kinutya ng tao yung Diyos, kinukutya rin ng mga tao na yon yung mga lingkod ng Diyos o yung mga naniniwala sa ating Diyos. Basahin natin yung 2 Chronicles chapter 36 verse 16. Ngunit hinahamak lamang nila ang mga ito, pinagtatawanan ang mga propeta at binabaliwala ang mga babala ng Diyos. Dahil dito'y umabot sa sukdulan ang galit ni Yahweh sa kanyang bayan at hindi na sila makaiwas sa kanyang pagpaparusa. Kung babasahin din po natin yung New Testament, makikita po natin doon na yung ating Panginoong Kristo, bago siya ipako sa krus at habang siya ay nakapako sa krus, siya po ay kinutya ng mga tao. Basahin natin yung Mark chapter 15 verse 17 to 20. Sinuotan nila si Jesus ng balabal na kulay ube. Kumuha sila ng halamang matinik, ginawa yung korona at ipinutong sa kanya. Pagkatapos, sila'y pakutyang nagpugay at bumati sa kanya. Mabuhay ang hari ng mga Hudyo. Siya'y pinaghahampas sa ulo, pinagduduraan at pakutyang niluhod-luhuran. Matapos kutyain, hinubad nila sa kanya ang balabal na kulay ube. Sinuotan ang sarili niyang damit at inilabas upang ipako sa krus. Basahin din natin yung Mark chapter 15 verse 29 to 31. Ininsulto siya ng mga nagdaraan at pailing-iling na sinabi, "O ano, di ba ikaw ang gigiba sa templo at muli magtatayo nito sa loob ng 3 araw? Bumaba ka sa krus at iligtas mo ngayon ang iyong sarili." Kinutya rin siya ng mga punong pari at ng mga tagapagturo ng kautusan.
Sabi nila sa isa't isa, iniligtas niya ang iba, ngunit hindi mailigtas ang sarili. So nakita po natin dito mga kapatid na noon pa man, yung ating Panginoong Kristo, yung ating Diyos, kinukutya na po yan. At lalo na po sa panahon natin ngayon, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo, mas lalong tumitindi yung pangungutya ng mga tao sa ating Diyos. Nakakalungkot lang sa panahon natin ngayon na harap-harapan talaga kinukutya ng mga tao yung ating Diyos. Talagang pinapakita nila sa maraming tao yung pangungutya na ginagawa nila. Kasi nga wala silang pagkakakilala sa ating Diyos, wala silang pananampalataya. Yung mga tao rin ngayon na kumukutya sa ating Diyos, madalas meron din silang impluwensya ni Satanas, kaya nila nagagawa yung mga bagay na ganun. So napakarami na po talaga ngayon na kumukutya sa ating Diyos at talagang ito ay lantaran na, tulad na lamang ng mga ito.
Me versus Jesus in the octagon. I tell you what, there's not a man alive that can beat me. But Jesus ain't alive, is he? So I don't f***ing know. Maybe he could come back from the dead. Not, I don't know. I'd still whoop his ass.
I'll be honest with you, bro. Jesus Christ. Oh.
You have to be very careful when you mock people's religions.
Yan po yung ilan na kumutya sa ating Diyos. So nakita naman po natin na talagang hindi maganda yung ginawa nila. Pero mga kapatid, tandaan nyo po, sa bawat pagkutya ng mga tao sa ating Diyos, meron po yung consequence. So di po pwedeng kutyain ng tao yung ating Diyos. At kung gawin man ng mga tao yon, sila po ay nagkakasala. At yun po ay hindi kalooban ng Diyos. Hindi po yun gusto ng Diyos. So kapag kinutya po nila yung ating Diyos, meron yung kaparusahan. Basahin natin yung Galatians chapter 6 verse 7. Huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Hindi maaaring tuyain ng Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Nakita naman po natin, yung mga kumutya sa Diyos, meron po sa kanila nakaranas agad ng consequence. At yung iba, bagamat hindi man sila nakaranas agad ng consequence, pero mga kapatid, meron pong consequence yun. Bawat pangungutya na gagawin ng mga tao sa Diyos, sigurado po yang may kaparusahan. So yun po yung nakakatakot doon mga kapatid, kapag kinutya ng mga tao yung ating Diyos. Hindi po yun palalagpasin ng ating Diyos. Tayong mga nakakakilala sa ating Diyos at tayong may mga takot sa Diyos, hindi natin magagawa na makutya yung ating Diyos. Kasi nga mga kapatid, alam natin kung ano yung pwedeng gawin ng ating Diyos na makapangyarihan. Ginagalang po natin yung ating Diyos at sinasamba natin siya. So mahirapan po tayo na gawin yon, na kutyain yung ating Diyos tulad ng ginagawa ng mga tao na walang pagkakakilala sa Kanya. Kasi bilang mananampalataya, kung naniniwala ka na may consequence lahat ng mga kasalanan na ginagawa mo, matatakot kang gumawa ng kasalanan. Matatakot ka na gumawa ng mali sa ating Diyos. So yung mga taong walang pagkakakilala sa ating Diyos, dahil wala nga silang takot sa Diyos at wala silang pagkakakilala sa ating Diyos, hindi sila natatakot sa consequence kahit i-mock nila yung ating Diyos. Okay lang sa kanila yon, normal lang sa kanila yon, pero di nila alam, pwede silang mapahamak sa mga ginagawa nila. At nakita naman natin na merong ilan na talagang naranasan nila yung consequence dahil nga sa pagmamock nila sa ating Panginoong Hesukristo.
Bilang mga Kristiyano, di natin maiiwasan na magkaroon ng galit sa mga tao na kumukutya sa ating Diyos. Kasi nga mga kapatid, tayo sinasamba natin yung ating Diyos. Ginagalang natin yung ating Diyos. Pero sila, pinagtatawanan lamang nila. Kinukutya nila yung ating Diyos. Hindi nila nirerespeto yung ating Diyos. So hindi natin maiiwasan na magkaroon talaga ng galit sa kanila. Pero mga kapatid, hayaan na lang natin sila. Pagkatiwala na lang po natin yung mga tao na yon na kumukutya sa ating Diyos sa kamay mismo ng ating Diyos. Ang Diyos na po yung bahala sa kanila. Ang gawin na lang po natin, ipanalangin na lang po natin sila na yun nga, makilala rin nila yung ating Diyos, na magkaroon sila ng takot sa ating Diyos. Nang sa ganon, hindi na nila kutyain yung ating Diyos. Bagkus mapalitan na ito ng pananampalataya nila at pagmamahal nila sa ating Diyos, tulad po ng ginagawa natin ng mga mananampalataya. Ngayon kung naiisip mo na nagkaroon ng pagkakataon na nakutya mo yung Diyos, kung meron ka man nagawa o nasabi na hindi tama o hindi kalugod-lugod sa ating Diyos, okay lang po yan. Tandaan nyo po na yung ating Diyos, mapagpatawad po siya. Kahit anong kasalanan ang nagawa nyo sa Kanya, papatawarin kayo ng Diyos. Tatanggapin pa rin kayo ng Diyos sa lahat ng mga pagkakasala na ginawa nyo sa Kanya. Tandaan nyo po, lahat ng tao dito sa ating mundo, may pagkakakilala man yan sa ating Panginoon o wala, mahal niya po lahat ng tao na naandito. Lahat ng nilikha niya, mahal niya po yan. Kasama na po kayo doon. So wag po kayo matakot o mahiya na lumapit sa ating Diyos kung kayo ay nagkasala sa Kanya. Naghihintay po yung ating Diyos sa inyo na kayo ay lumapit sa Kanya at humingi ng tawad. At kayo, patatawarin kayo ng ating Diyos kasi mahal kayo ng ating Diyos. Tandaan niyo po mga kapatid na yung biyaya ng Diyos para sa ating lahat ay sapat. So dapat mga kapatid, magtiwala tayo sa ating Diyos, ibigay natin yung ating buhay sa ating Diyos, nang sa ganun mas makilala pa natin siya at mas magawa pa natin yung kalooban niya habang tayo po ay nasa mundo na ito at naghihintay sa kanyang pagbabalik. So yun lamang mga kapatid na gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.